在这儿，应该不疼。 شوف بس may pool. Dito kami na masya. Dalawa kong alaga so, <laughs> para silang tanda. Ayan. Ayan. Ito ang lalaki. Ang cottage nila. Ngayon may laruan doon ng mga bata. Ayan. Sa laruan ng mga bata. Hi, ganda. Maganda. ganda <mimit> din hapon magandang hapon magandang hapon Hasi-hasi Hasi hasi. hi hasi -hasi. تعال تعال هاي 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 هاو ار يو الكاب اول انا اول انا اول اوكي نعم نعم اركب انا اركب هنا نعم لا اركب انت هنا انت اركب هنا يلا يلا امشي امشي Aywa. Kita hena hena aywa dida. Aywa aywa. Aywa kita erka. One, two, three. One, two, three. Ayan, naglalaro kami ng mga bata. One, two, three. Malamig dito sa gabi. Malamig dito sa gabi. And there's no nanano ay tapos kud ha di dito kami sa bakasyon tuloy hmm. sa burol na may pool doon nanano

Ah, yeah. Yung fountain nila, wala naman tubig. Ah, yung kwarto nila. Kumakain sila. Laro ng mga bata. Hmm. Ang katulong din na isa. Yeah. Hindi marunong mag-ingles, kaya hindi kami makaintindihan. Mm. Ayan, dito kami sa pasyalan. Isang oras lang biyahe na naman. Kalayo. Mahigit lang sa na. Yeah. Yes, guwa Yes, Goa. Ay, wa. Goa, Goa, punta daw kami sa loob. Ha? Ah? Go, go, go. Wait, one a minute. One a minute. hindi dito kami sa labas. Malamig. ayun, may pool. May pool sa sila dito. Kunti lang yung tubig kasi malamig. Taglamig sa isang kwarto dito nandun sila sa doon sa isang mga amo yalla ay siker siker tal tal the babies will go outside Ayun, talagang dikwa. Ayan, dito kami sa laro ng mga bata. Yung pun Anong lugar dito? Di Ayan. Ayan, si Kwan. Ano ng pangalan mo? Cherries. Cherries, ayan. Ayan, guys. Nandito kami sa Kwan ng mga amo. Pasyalan. <laughs> Tambayan. Ayan may meron akong new kaibigan, bagong kilala, Pilipina, kababayan. niyan <laughs> yeah, sa YouTube yan. Oo? Oh? Oo. Oh, oh. Marlin Lozano Vlog. Ang YouTube My channel vlog. ko. Oo. Oh, oh. Pa, <laughs> Marlin Lozano Vlog. 4,400. Uh, subscribe. Uh? Oh? tatlong beses na akong nagsahod ka, so nawala yung ads ko. Anong binabag mo? Mga, wala, mga kwan ko lang. Ano, sa bahay na At, Hindi, oh, eh, minsan. Pero sa labas na ngayon, din ako nagblabag sa blo, blo loob ng bahay. Nangamo ko, sa labas lang pumupunta. Pag nagluluto ako, yun lang. Minsan. Ayan, dito kami sa laro ng mga i 头，嗯。嗯